Guys, mag-a-unbox ako ngayon ng grocery na pinamili ng asawa ko. Eh, dahil siya ang namili, ako naman ngayon ang mag-di-display, maglalagay ng presyo, tsaka maglagay sa, sa mga sabitan. Kasi ito lang hanap buhay namin eh. Kaya magtulungan na lang kami, magtutulungan kami. Kung ako naggrocery, siya ang maglalagay sa mga estante. Kaya ngayon, dahil siya ang nang namili, ako naman ang mag-distribute sa mga lalagyan. Kaya umpisahan na natin. Panoorin nyo lang po ako. Sana'y i-follow nyo rin. Ito po yung malaking cars dyan na muna. Pa, kunti lang to kasi doon to sa grocery. Nagpapahabol lang kasi sa online ako mubu-, ako bumubi-, bumibili. Pinapadeliver ko lang. Kaya kung anong kulang, dyan na lang sa Burgos nagpapabili. Shampoo at saka conditioner. Yan. Shampoo at saka conditioner. Lalagay na natin sa kanyang destination. Skyflakes. Yan po. Ito lang po ang trabaho ko pag maggrocery kami o nagpapagrocery ako sa kanila. Ito yung ginagawa ko. Ako rin, ako ang taga-display.
Sila ang taga-bili, ako ang taga-display. Kaya, ito, hmm, ano pa to?
Yung tamo si mo, ano, dok no? Pula. Yung tamo si mo pula, no?
Magic sarap.
Roberto!
Milo. Ayan. Maraming Milo. Limang dosina. Para matagal ulit makabili. Minsan lang kasi ako nagpapagrocery, kaya ano na, bultuhan ako magpapagrocery ako. Ayan. Limang dosina. Para matagal maubos. Ayan po. Kasabit na. Ito. Kape. Ayan. Isa lang ang kape kasi meron pa naman dyan. Pandagdag lang to. Yan. Diyan naman ilalagay natin sa Ito natin sa ano.
Kureo na! Go!